So, ito po si Ann. Siya po, siya po yung assign sa aming pictures and, port and portrait videos.
Ito yung assign sa lahat.
Panoorin nyo na lamang po sa kanyang TikTok page. Tapos mag-order na rin po kayo ng kanyang products.
Assign
Unpaid travel organizer.
Okay.
Uh, we just added one, ano yun, mi goreng?
Goreng? This one?
One more.
Yeah.
Ah, nag-order kayo, Tita?
Nag-add na kayo? Nag-order na kayo?
Nag-add kami. O, parang hati kami ni Jen.
Uh-uh.
Baka mag-add pa rin. Baka ma-add pa rin yun.
Nag-add pa kayo?
Eh, sila mo.
Eh, sorry, Ann.
Um, may goreng. Goreng ba to? Goreng.
Ah, mi goreng.
Goreng. Nainggit kasi kami. Kaya nag-order din kami ng sa amin. <laughs> Akala namin, ito lang yung kakainin namin. <laughs> Meron pa pala, oh. <laughs> Mm. Tapos ito lang sa akin. Ah. <laughs> Ubus na bilis. <laughs>
Natin kanina, noodles na ang pinunta ko talaga dito eh.
Cheers.
Kasi hindi ako makamove on sa natikman ko may goreng sa Pilipinas.
Mm.
Masarap.
Hindi masarap.
Alright mga kami, mag-picture lang muna tayo. Alright guys, let's go. We're going home. Thank you. Ay, we're going to our next destination pala. Goodbye, princesses and goddesses.
Pwede pa pala tayo magpa-picture ng group. Dito, antayin natin.
Oo nga. Picture tayo dito, oh. Sa may ano kahoy, oh. Yung ganun ba? Yung or dito, yung nasa ano tayo. Ay, ang ganda nung ano nila, oh. Tignan mo. Mm. Ay, ha?
Hindi, doon sa likod. Parang lumabas na ako kanina eh.
Ayan, no, galing no?
Kaya nga, artist.
Just waiting at drop off.
Drop off? Okay, we're leaving.
Bakit yung dalawa yung tambo? Baka sa dulo pa, ayun oh.
Hinahanap lang po namin yung aming
Hindi ba yan?
Hindi pa to. Ano siya, Innova pa rin.
sasakyan, masasakyan. Dahil hindi po namin alam yung aming lugar.
Sabi niya ko, just waiting at drop off. Oh, siguro just wait at drop off.
Ano kaya dito na?
Pero magaling siya, di ba?
Ah.
Ayun, papunta na naman tayo sa ating next destination. Saan ngayon?
Ubud Water Palace.
Ubud Water Palace. Hindi ko maintindihan yung mga pangalan eh. Kaya <laughs> I need an assistant. Hmm.
Ito! Ito! Ang galing.
Ito kasi talaga yung ano eh.
Ang galing naman na ano nila. May nakasalamin.
Parang, parang totoo
Nakasalamin.
Ganda, no?
yung itsura, no?
Nakasalamin. Tsaka yung isa, oh, parang totoo na nakakulay blue.
Cafe Lotus, no? Cafe Lotus.
Oo, no.
Pipicturean sila.
Yan yung mga dating tindero.
Oo.
Eh, parang totoo yung nakakulay blue.
<laughs> Oh, pag walang ginagawa, stop lang muna. Ayan, eh, dito na tayo pala, Water Palace.
Starbucks.
Ay, Starbucks coffee oh. Ang daming tao.
Ayan pala yung Water Palace, teacher.
Oh.
Siguro magpa-park lang tayo.
Ah, ito yung water palace.
So you wanna go to Water Palace or Ubud Palace?
Ah, what?
Ah, water ba doon?
Ah,
I don't know.
what?
It, it's different?
Is the, there is there different?
It's different?
Yeah, this is the Water Palace and Ubud Palace is
Pakita mo yung picture
Ah, ano ba?
Ano daw yung isa?
yam.
Ubod.
Water Palace to, tapos Ubud, pa Ubud Palace doon.
What's better?
Ah, uh, Ubud Water Palace.
uh this one.
This one.
Yeah, we go inside it uh, on the Starbucks.
We will, I will go inside the Starbucks.
Uh, no, no, behind the Starbucks.
Ah, yung may entrance dun.
Yung mga nakasalamin.
Hmm.
Ay, ang galing.
Anong best kaya?
Ano ba? Ano ba isa?
Which one is is okay?
Yan mo yung kung ano yung nakita.
The Ubud Palace or this one?
The Ubud Palace is like house of the king.
Mm.
Is
Ubud Water Palace. This one?
uh huh
This is yeah, that one is here?
Water Palace.
Hmm.
Ano ba pupunta natin?
Okay. So we're here at Ubud Water Palace.
Ubod ng sarap.
You dancing, sir?
Yeah.
You can dancing, sir, for tonight?
Here we go. Thank you.
Palace, welcome dance, Kecak Bayan dance. You can tonight?
Ah.
Doon tayo yung bakit natin dali na ba doon?
Nag-picture ba tayo?
Ito daw, parang ano lang daw to, palace ng mga kings.
Oo, palace nga lang. Doon kasi may water.
Ah.
Sabi ko, Ubud Water Palace eh.
Oo, doon daw tayo. Ubud, ano siguro yung naano niya.
Hindi, pero kina...
Kaya dapat doon.
Oras lang naman daw, magkalapit lang eh.
Eh, kaso hindi nga siya, hindi nga tayo pwede bumaba.
Oo, hindi tayo pwede mag-drop off daw doon.
Sa may Starbucks.
Mm-mm. Yung sa gilid.
Ito. Ayun yung ticket counter for Lego Dance.
Ay, hindi man tayo maglilegong dance eh. Okay, so, you're here guys.
Ganda ng kanilang mga ano, sculpture. Nakakamangha talaga. Oh, mga curvings nila, oh. See? Siguro pag nandito si Papa matutuwa yun. Hmm. Makikita niya yung mga iba-ibang ano, sculpture, oh.
Teacher, gawin natin, mag-ikot-ikot na lang tayo dito. Yung mga art market.
Oo.
Mga
See?
Oh.
Oh. See? Ayan. Ayan, ang ganda. Tsaka maraming tao. Parang ikot-ikot lang tayo dito. Did end?
Kaya kung gusto niyo
Ah, mga ano lang siya, oh. Ayan, mga sculpture, sculpture lang siya. So, this is the Ubud Water Palace. Bayad na naman po tayo sa entrance. Okay, we're here. So, nandito tayo sa kanilang art market. Ah, ganun pala yun. Alam mo, tinry ko yung, di ba ganitong style yung binili ko kanina kahapon. Kahapon. Tinry ko, hindi ko alam kung paano isuot.
Ah,
Oh, pero hindi malambot yung ano niya, tela. Hindi kagaya nung sa ganito. Ayan, oh, Bali.
Pag, pag puno, yung mga nakataas, isang buo na. Buo kasama dito.
So, titingin-tingin po muna tayo. Baka meron tayong mabili dito.
Mga ano mo, cover up.
Oo.
Oo, ganda oh.
Ang dami dito. Ang daming pwedeng bilhin. Pera lang ang wala. Mas mabuti pang gumastos ng malaki sa pagkain, okay? <laughs> Oh, mga kids, oh.
Ilan na rin tayo? Ilan na ba yung ano ko? Mabili mo.
Oo.
Isang set.
Ayan, oh. Cute.
Ang ganda ng ganito.
Very cute. Very cute. Ayan, oh. Ang ganda.
Oh.
Placemat, oh. It's cute, oh.
Oh,
Cute. Ang cute ng mga gamit nila. Sandals. And bags. And cup.
ganda ba?
Cute, oh.
May Bali.
Bags. Oo, ganda.
Oh. Ang ganda. It's cheap here.
Okay, uh, mga kameming, bibili na kami ng mga souvenirs and pasalubong kasi pupunta na kami dun sa Chris Ole Ole. Chris Ole Ole. Para mas makamura kami sa ano, pagbalik, pag maka, makamura pagbalik ng ano. Kasi bukas lilipat kami, lilipat naman tayo sa Uluwatu, Uluwatu sa may Blue Point. So ayun, punta muna kami sa may uh, Chris Ole Ole para makabili ng mga pasalubong.
Ito same lang din yan siguro.
You see guys, pag tra traffic sa ano dito, traffic dito sa Pilipinas. The traffic is real.
Grabe pag naka...
So, andito na po tayo sa Krisna Ole Ole Bali. We will buy pasalubong, guys. Krisna Ole Ole Bali. Blangsinga? Blangsinga? Okay, we're here. And my lakas is almost one percent na.
Me too.
<laughs>
Super. All walking, walking, walking.
Yeah. I have, ano na, I walked nine thousand three seven hundred thirty-seven for today's video.
Really?
Ikaw, ano, ano,
Me? seven thousand nine hundred eighty-six.
ha? What is that? Oh. Ah, para sa mga, ito mga ano ito eh, palay, palay.
Mm. Krishna, ole, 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 ole. <laughs> Ako nga eh.
Sleepy na nga ako.
May story ako sa ano, ang cute. Yung sa salamin.
Ay, talaga.
Mm, yan kita. Here, oh, see? It looks like we're in the Garden of Eden. <laughs> Ang laki, oh. Okay, guys. Walang tao. Kasi ito ay sinas, ayun. Sad sadyain mo siya para makapunta ka dito. And look. Look at that stru- uh, structure. Oh. Ganda. Mm. Mm. <sighs> Ang laki niya. And we're gonna, ano sa, upo muna tayo dahil pagod na kami.
Ubos na ang energy.
Ubos na ang aming energy.
For shopping
Gusto na namin pahinga. Konti lang tao. Mm. So much. See? Oh, na-complete ko yung goal ko. Na-complete ko yung goal ko ngayon. So ito, para kay mama. Mm.
Ito na lang. Ito na lang ang bibilhin ko. Para sa aking mga ka-teammate. Name.
Come here.
Huh?
Yeah.
Five people.
Five people?
How many? Five people or four?
Yeah. Four, five.
Five.
The other one, I don't know where he is.
Okay.
<laughs> But we're five.
What is name? Your name?
In complete, complete name?
Jenny. Yeah, Jenny Me. Oh, wait, can Jenny Me?
Yes.
Yes. From the Philippines.
Jenny Me.
What is Kuta?
Kota is from. You from Philippines only.
Ah, okay.
<laughs> Hi.
Hello.
This is for her blog.
You watch my vlog, huh?
Huh?
She has a YouTube YouTube blog.
So you will see, uh,
Yeah, vlog.
Yeah.
Mm.
Philippines.
Philippines. This is your number.
Then phone, my phone number.
Phone. Mm-hmm. Kosong sembilan dua tujuh enam. You know this is kosong. Kosong is zero. I speak
Yeah.
Zero.
I speak Indonesia. Kosong is zero.
Oh.
Mm, zero nine seven six zero six.
Zero. Kosong sembilan dua tujuh enam kosong enam satu tujuh dua.
The Dua is in
Dua.
Yeah.
in B in
Ah, same.
Duha in Bisaya.
in Bisaya is two also.
Two. In our dialect.
<laughs> We have the same.
It's amazing that
Yeah.
Yeah.
we have like similar words,
Words.
Yes.
but it depends on how you will use it.
Yeah, yeah, yeah.
Mm-hmm.
Sama, sama seperti itu Malaysia.
Sama is like same.
<laughs> Sama is same. Mm-hmm.
Yeah, sama.
Sama.
Sama is Bisaya in our just same.
Ya, sama. The same.
Oh.
Oh.
But sama in Tagalog is like going to go with you
Go with you. Yeah.
Oh, going.
lang.
This is same.
And
Sama is same. Nih.
Okay.
thank you so much.
Sama.
Thank you.
Thank you so much.
Sama, sama.
Suksama.
Ah, ah.
Ayan na po ang dala-dala niya. Uwi na po siya ng Pilipinas.
Ito na, uwi na tayo ng Pilipinas.
Pero Thursday pa po yan. <laughs> Ayan na. Tara. Let's go. Yes.
Meron pa rin. one seven, compute nyo na lang.
Magkano yung ano mo, teacher? Ay, magkano yung sa'yo, D J?
Alright, we're done for today. Ha.
Hindi pa nga eh.
Ay, hindi pa pala. Nandito na po kami sa aming hotel and we're not yet done kasi <laughs> ang oras natin ay seven twenty-nine.
So, one more.
Lalabas pa kami ng nine para mag-dinner. So, ayun. Kakarating lang namin. Umalis kami doon sa may um, pasalubong center nila is seven Um, past seven ata. I mean, six thirty. So, ma- malapit lang naman siya from where we are right now. Pero medyo nakakapagod mga kamiming. Pero bukas, pag, pag, paglipat natin sa Uluwatu is mag-relax-relax na muna tayo. So, ayun. Um, mamaya ulit. Or hanggang dito na lang muna guys. Pahinga muna ako. Okay? Sana nag-enjoy kayo sa gala natin. And see you on the next one. Bye!
Okay, so we're here. <laughs> We're here on, um, ano to? Anong street to? Um, we're, we're in, uh, I don't know the place. Basta naglalakad po kami ngayon dito sa, ano, sa, um, Ubud. Mag-ingat dahil may butas. And tapos, ito, ito yung street nila, oh. So, hindi na po dito sa Pili-, sa, hindi na po sa Pilipinas ang may butas. Dito po, maraming butas. Kaya mag-ingat po kayo sa paglalakad. <laughs> Diba? Pakain po kami sa may, ano yun? Goleng-goleng? Ano yun? Go- Babi Gol. Oh, Babi Guling. Ibon daw. So, malalaman natin yan. Pero marami din pala dito sa street na, na kung saan kami nagstay. Ayan ah. Okay. So, kung makikita nyo mga kamiming, nasa right side, nasa left side po sila. Kami po ay naglalakad sa sidewalk kasi um, nasa kanan sila eh. Ayan oh. So, ayan. Dire-diretso lang tayo. Tapos we're gonna hanap-hanap pagkain. Huwag po tayo masyadong lumapit sa kanila kasi baka, ano, kasi sa kanan sila eh. Baka mahagip tayo ng motor. Okay. So, ang daming mga luggage. Kung pwede kayong pumunta dito, mag-hand carry na lang kayo, tapos dito kayo bumili ng luggage. Ayan, oh. Mura lang yan. one million. Kayang-kaya nyo yan pag one million. Kung gusto nyo pumunta lang dito sa Bali para magpag-groom, okay, punta kayo dyan sa J J Pet House. And may guitar shop din dito. Okay. Dito lang kami sa sidewalk guys kasi parang ano, tignan nyo naman. Kahit maliit yung ano nila, no? Maliit yung daan nila. Sisi, sisingit-singit talaga sila, no? Don't you worry about the thing. I know. <laughs> Tapos mahulog ako sa butas, no? Naalala ko yung ano namin, nahulog sa kan, ano, ganyan, nahulog, hindi niya napansin. Yung kaibigan, Ayan, oh. <laughs> Papunta kami sa Cotabato. Ay, may art gallery sila dito, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ay, bakit may ano? Ayan, oh, may butas. <laughs> Ayan, oh. So, dapat nasa gilid kayo. If you're walking on the right side, you should stay in the, ano, don't, don't hit the line. I don't, ano. Ayan. Bali, Japan. Okay. Medyo madilim na po. Wala pa rin po. Nasa ano pa yung aming paglalakad. Medyo malayo-layo pa. May chocolate cafe, yo, Ubud Raw. Chocolate and cacao. And there's a lot of, dito tayo banda. Alright, so we're here na. Mamaya, mamaya. Wala silang ano. They don't know what they're doing. Hindi yan sila ihinto. Halata eh, oh. Nandito na tayo and dito tayo. Meron sila ditong baboy, pork. So, let's go. Let's eat.
Hindi, kasi bibili pa ako ng isa pang kulay sa akin. Wala nga dyan eh, pero meron sila eh. Oh, mas marami.
Alright. Alright, tapos na po tayong kumain. Ubos. Ang bill namin ay three hundred fifty thousand. In all fairness, masarap yung sabaw. Nakadalawang bowl ako. Ubos. Ubos. So ngayon, babalik na po tayo sa hotel. Dahil kami ay magpapahinga na. Mag-e-edit pa ako. Okay? Bye! Ah, joke lang pala yung babay. Andito po pala kami. Nag, uh, ano pa oh. Nagde-dessert.
Dessert here at ano pangalan tawag? Ano na?
Ah, wala. Wala tong butter kasi dairy free ito eh.
Ac- Acupuncture and Live Sound Temple. Hindi. Flourish. Sa Flourish. Magde-dessert lang kami.
Ano na, chef siguro lang gumagawa na.